Pagbaba nga namin ng asawa ko dito sa biyanan ko ay nakita namin tong si Mariam at si Usman nakikain na naman dito sa biyanan ko. At ayan pala si Abu. At ayan nga si Abu, nilalagyan nila ng cover yung notebook na nabili nila kay Mariam at kay Usman. Dito kasi every quarter yata kailangan magpalit ng bagong notebook. Binubuhat nga nila yung upuan na yan kasi papapalitan ng cover ng asawa ko. Papapalitan niya ng kulay blue kasi kulay red hindi daw bagay dito sa kwarto. Kaya ay yung buhat-buhat nila. Babalik na nga ang asawa ko sa Dubai. Kaya eto, oh, tignan niyo naman ang dadalhin niya sa Dubai. Itong mga kamag-anak ng dalanghita na to. Abe, sobra dami. <laughs> Tingnan ko lang kung hindi siya mapurga dyan. Nagyaya nga sa labas yung asawa ko, uminom daw kami ng gatas. Kaya ayan, andito na kami sa labas. Oh. Dito lang kami sa gilid ng kalsada. Sa ibang lugar to, hindi ito yung lagi namin iniinuman. Sa ibang side naman to. Tikman daw namin kung masarap dito. Pero hindi ko siya masyadong sasarapan kasi parang hindi siya ganun kaluto. Yung kasing pinupuntahan namin na binibili, parang lutong-lutong-luto yung gatas. Ito kasi parang medyo pinakuluan lang, ganyan. Pero si Usman at si Mariam, naku, naubos nila yung tag-isang ganyan. Malalakas sa gatas yung mga anak ko na ganyan na may almond. Lalo naman si Mariam, minsan pag pinagte-take out ako ng asawa ko, kunwari lumalabas siya. Pag uwi, bibilan ako ng ganyan. Bibilan kaming tatlo. Yung sa akin, ire-rep ko muna. Ah, pagka gusto ko na inumin, ala na akong makikita sa rep. At si Mariam, ininom niya na. <laughs> Mas mura lang ng ten rupees dito kaysa sa binibila namin dati. Pero mas masarap talaga yun sa dati. Kasi sikat yung may may-ari nun eh. Kumbaga sa buong Pakistan, sikat na sikat yung pangalan nun. Ibinigay ko na nga sa asawa ko yun sa akin at ayoko na. Tapos ayan, tingnan niyo yung katabi ni Mariam. Hindi naman talaga katabi yung nasa gawin ni Mariam. Namamalimos yan. Tapos inalok ng asawa ko, gusto mo ng milk? Sabi, oo daw, gusto niya ng milk. Kaya ayun, binigyan ng asawa ko. Yung ibang namamalimos pala dito, pag inalok mo ng pagkain ay ayaw. Ang gusto, pera. Kaya yung asawa ko, namimili lang ng binibigyan dito yan sa Pakistan. Kasi nga, kadalasan dito, ginawa na lang bang hanap buhay yung pamamalimos. At ayan nga, oh, simot na simot ng asawa ko. At nung pauwi na nga kami, ay nadaanan namin tong paborito na asawa ko. Persimmon yan kung tawagin sa atin. Tapos dito ang tawag yata nila ay amlok. Pero dati nung nasa Pinas ako, nakatikim ako ng ganitong persimmon. Matigas, malutong, matamis. Pero ito, pag kinain mo ito ng matigas, mapakla. <laughs> Puro dakta. Masarap lang ito yung ganyan, yung overripe na ganyan, yung hinog na hinog yan. Ang tamis-tamis, ang sarap.